Tambay sa may
Diyan kayo lahat. Diyan kayo, dito ka kuya.
Okay, may pahabol. Gabi na.
Sino yung nawala ng documentary?
Ito po!
Turo! <laughs> Sabi, <laughs> hindi makita, hindi makita.
Kawawa naman! Iiyak ka na!
Sino to?
Iiyak na! Iiyak ka na!
Sino to? Sino to? Hindi siya makita sa ilaw.
Kawawa ka naman!
Vincenzo!
Ito!
Vincenzo! Granada!
Kasi...
Ay, sa kanya mo lahat! 6 minutes! Ibigay mo sa kanya lahat!
Kawawa!
Kawawa naman!
Gary!
Balaog!
Granada!
Pinuli po nila ako, nilagay po nila ako sa inidoro.
Hindi siya... <laughs> Sige, okay na yan.
Barbero!
Kinain siya ng daga kasi keso siya.
Kita nyo, amoy ano pa ako. Ba?
Tae.
Nilalabas sa puwet ni Balaong.
Uy, umuwi na kayo. Bye-bye, bye-bye na.
Sige, bye-bye, uwi na kami.
Bye-bye, pauwi na kami. Bakit? Bakit? Ano yun?
Teka, my
Wala lang, uwi na kami. <laughs>
Okay na kami, pupunta pa ako ng simbahan.
name is Ulan nga pala. I am not Rain.
Sige, bye-bye!
Sige, bye-bye! Thank you, thank you, thank you very much, very much.
Bye-bye. Thank you, thank you, thank you.
I love SMBF.
Yes.